Akala mo ba kaya mong harapin lahat ng problema mag-isa? Minsan, iniisip natin na ang pagtanggap ng tulong ay kahinaan, pero paano kung ito pala ang susi sa tagumpay? Ito ang kwento ni Elias, isang karpintero na puno ng pangarap, ngunit halos mawalan na ng pag-asa, hanggang sa matutunan niya ang isang leksyon na binago ang kanyang buhay. Kung gusto mong malaman kung paano siya umangat sa buhay, panoorin mo ang kwento hanggang dulo. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Kalinga, kung saan ang buhay ay payak at puno ng hamon, naninirahan ang isang binatang lalaki na si Elias. Dalawamput tatlong taong gulang siya, at isang karpintero na minana ang kasanayan mula sa kanyang yumaong ama. Mayroon siyang maliit na pagawaan ng muebles sa gilid ng kalsada, subalit sira-sira na ang bubong at kadalasang pinapasok ng ulan. Araw-araw, mag-isa niyang hinaharap ang hamon ng paggawa ng upuan, pagkumpuni ng mesa, at pagharap sa mga suki na pilit tinatawaran ang presyo ng kanyang gawa. Kahit pagod at walang pahinga, halos sapat lang ang kanyang kinikita para sa tinapay, sabaw, at kaunting panggatong tuwing taglamig. Pero si Elias ay hindi kontento sa ganitong buhay. Tuwing gabi, nakaupo siya sa tabi ng bintana at nakatanaw sa malalayong bundok. Sa kanyang puso, may isang pangarap, ang magkaroon ng sariling malaking tindahan ng muebles. Isang araw, dumating sa baryo ang isang matandang banyaga na si Ginoong Arsenio, isang mangangalakal na kilala sa kanyang talino at karanasan. Inalok niya si Elias na gumawa ng malaking hapagkainan, may kasamang mataas na bayad at pitong araw na deadline. Masaya si Elias at tinanggap ang trabaho. Subalit sa ikatlong araw, naubos ang kanyang kahoy. Nang bumili siya sa tagapagtinda, doble na ang presyo dahil taglamig. Kulang ang pera niya at hindi sapat para matapos ang proyekto. Ayaw niyang humingi ng dagdag kay Ginoong Arsenio. Nakiusap siya sa isang kakilala, si Mang Berting, pero tinawanan lang siya nito. Dumating ang gabi, tahimik siyang nakaupo sa harap ng kanyang hapag. Sa isip niya, dapat ko na bang isuko ang pangarap ko? Naalala niya ang sinabi ng kanyang ina noon. Anak, lahat ng malalaki ay nagsisimula sa maliit. Huwag kang matakot magsimula kahit gaano pa ito kahirap. Kinabukasan, buo ang loob ni Elias. Pumunta siya sa lungsod dala ang ilang folding chair na siya mismo ang gumawa. Nang ibenta niya ito sa palengke, walang pumapansin hanggang sa may isang ginang na mayaman ang humanga sa kanyang gawa. Binili nito lahat ng upuan. Sa perang iyon, binili ni Elias ang kahoy na kailangan at agad bumalik sa baryo. Natapos niya ang proyekto sa tamang oras. Tuwa si Ginoong Arsenio. May talento ka, iho. Huwag kang titigil sa pangarap mo, sabi nito.
Lumipas ang ilang linggo, kumalat ang balita tungkol sa husay ni Elias. Sunod-sunod ang mga order mula sa karatig baryo. Hanggang isang araw, isang negosyante mula sa lungsod ang umorder ng sampung mesa, bayad na malaki pero deadline ay isang buwan. Malaking oportunidad ito, ngunit kulang siya sa kagamitan, materyales, at tauhan. Wala na siyang ibang mapagkukunan. Kaya sa huli, ipinagbili niya ang huling alaala ng ama niya, isang lumang relong ginto. Habang nasa alahera, halos mapaiyak siya. Ngunit alam niyang ito ay isang hakbang patungo sa kanyang pangarap. Walang pahinga, gumising siya ng madaling araw at natutulog ng hating gabi. Magaspang ang kanyang mga kamay at sumasakit ang ulo, pero hindi siya tumigil. Hanggang sa masira ang isa sa mga mesa. Pumasok ang kanyang ina sa pagawaan at nakita siyang balisa. "Anak, pahinga ka muna. Hindi sapat ang tagumpay kung kapalit naman ay kalusugan mo," sabi nito. "Gusto ko lang po patunayan na kaya ko," sagot ni Elias. "Makakalaya rin po tayo sa hirap." Ngunit muling nagsalita ang kanyang ina, "Hindi masama ang mangarap, pero huwag mong kakalimutan na hindi mo kailangang pasanin ang lahat mag-isa. Humingi ka ng tulong." Kinabukasan, sa unang pagkakataon, humingi si Elias ng tulong sa kanyang mga kapitbahay. Lahat ay sumuporta. Sama-sama nilang natapos ang proyekto. Nang makita ng negosyante ang gawa, labis itong natuwa at binayaran si Elias ng higit pa sa napagkasunduan. Ginamit ni Elias ang kita upang palakihin ang kanyang pagawaan, bumili ng bagong kagamitan, at kumuha ng mga tauhan mula sa baryo. Ngunit higit sa lahat, natutunan niya ang isang mahalagang leksyon: hindi sukatan ng kahinaan ang paghingi ng tulong. Minsan, ito ang susi upang makamit ang tunay na tagumpay. Hindi mo kailangang pasanin ang lahat mag-isa para magtagumpay. Ang pagtanggap ng tulong ay hindi kahinaan kundi isang hakbang patungo sa tagumpay. Sa buhay, mahalaga ang tiyaga, pero mas mahalaga ang kababaang loob na humingi ng tulong kapag kinakailangan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.